Eh, sa dagat.
Kala boss Jet.
Wow, para lang pawikan, oh.
Ugat.
Wow, malapad na isang kahoy, oh. Ugat ito. Itong ako na ito, ugat. Ayan, oh. Yan, shoutout kay Linux Vlog.
Ay, dilawan!
Aba, dilawan na.
Ay, oh, dilawan nga oh.
Oh, ay dilawan. Ayan mga tropa, dilawan.
Walang gagaya!
Unang pasipad. Woo! Ito mga, mga tropa, bali batang na naman yung area namin. Ito yung pamilya na tumawag sa amin. Ito. Kahoy pa rin siya. Yung bahay ito. At meron kasama siya na ano.
Kahoy, maliit.
Kahoy na maliit. Ayan, tumang-tumang na si Kuya
Lamisa.
Kalbo.
Linog.
Lamisa yung lamisa.
Oh, oh, ano to? Nara.
Nara.
Piningay lamisa ito.
Sabong pala.
Ang dami isda rito, ano? Ano isda yan?
Lamisa.
Ito, may nagsisinag Tabong.
Ay, sila.
Ayan, ang mga tropa. Ay! Oh, madami daw salmon.
Yung kaunti salmon.
Madami daw salmon.
Kaunti. Kaunti.
Ha?
Kabahang ng pawikan.
Ay, ito, ito, ito.
Ba't yan na yun?
Parang kuha na yung jet, ano? Yung mga nilalaban ba sa ano?
Ha? Yung galyang.
Galyang.
Maliit pa.
Ang liit pa naman ng galyang.
Padaraw. Mga pala.
Ayan, bali, mag-isa lang naninigtap si Kuya Linog.
Ha? Oo.
Ah, may sisi na pala ito.
Hindi, ano yan?
Tahong. Tahong.
Ha?
Marami ng salaba. Ito yung parang yung jet na lumilipad, oh.
Ay, yung abungan natin, kabit. Ay, babay yung abungan.
Tulog pa yata. Napagod pagre-re-ice. Eto, bali, piprepare na nila Igo yung ano, yung habungan. Shoutout sa ating mga budigero, tulog pa daw.
Roy! Roy!
Ay, busi.
Tanggalin na lang nila yung parakyut nila. Tatanggalin na lang nila yung parakyut nila. Pagsamahin na lang daw nila yung ano, yung busero, yung pagsamahin na lang yung dalawa, pagtaliin. Nakaiwalay daw yung isang yun ay. Arya na tayo ng parakyut.
Ayan guys. Shoutout nga pala kay Igo at saka kay Ramil. Isa sa mga nangunguna sa pinakamasipag dito sa Juan tres. At saka si Tata. Ayan. Tatlo na sila.
Eh, babantong ko na yung parakyut nila, kaya papunta ko lang atin.
Ano ba? Ito mo yun. Ah.
Vlogger na din. Hindi tayo mag-aabang. Hindi na tayo mag-aabang.
Bulin niyo.
Bahit, tigay.
Ay, niyo. Ay, bahi.
Ba?
Bulin nga. Bahi, bulin.
Tayo salmon.
Lalaki. Oo, oh, dalam.
Parang ko.
Oh, parang yun.
Samahan niyo yung dalawang bata kaya babatunin nila para nila.
Tingnan natin kung marami ng laman.
Ito.
Walang ano eh.
Galyang yan, galyang.
Laman na, hindi na raw.
Lapit na nga.
Galyang.
Okay. Ato tayo sa kabila maghulog ng parakyut.
Sabi ni Calden na yun, dami daw vlogger eh. Dito, dami daw vlogger.
Madami talagang vlogger dito.
Ah, pare.
Wala na ito. Apat
Dami na na kayo.
Mas maganda yung dumadami kaysa kumukunti.
Ayos yun.
Yan, shoutout kay Dadagat.
Utang kala, Boss Jet.
Wow, para lang pawikan, oh.
Nakakorting pa pati oh. Ay dadakpain yata.
Kahabagat! Kahabagat!
Dadakpain kaya yata.
Wow, para naman itong ano,
Kasi nakadagat.
Si ano yan?
kailog.
Ay,
Dagat.
ay, ay, ay,
Dalawang bata.
Ayun, pre. Ayun na, akin na pa yun.
Yan, bali piniprepare na ulit yung ano. Baka nariyan ulit yung daga.
Wala na, napatay ko na.
Napatay mo na.
Isa, ayaw ko lang ilan ba kayo? Tara. Patay na. Napatay mo na? Tapos ko na.
Nakagat yan.
Kailan? Kailan mo nakita?
Nakagat yan. Okay.
Doon, magre-rest ako ng isda ko.
Okay.
Sa ilalim.
Kanina?
Oh, doon nga yung lumusot. Doon sa may palabas.
Nakaharap siya doon sa buraw, nakaharap siya sa buraw, patay na.
Yung daga, yung, daga, yung daga ko hindi mo pa nakikita.
Ha?
Yung daga ko.
Ay, wag, mas malaki yan. Malaking daga yan.
Patay na pala, patay na?
Patay na.
Pagkatingin mo?
Ah, wala na pala.
Ay, napatay sa pag ano.
Hey!
Buti naman.
Lakay dyan, lakay dyan!
Buti hindi nabulok doon.
Gado na pala.
Shoutout nga pala sa nagbigay ng batang uli sa amin. Bale, ang operator na ito ay si... Pangalan operator na ito?
Alas lima, alas lima. Kinakana.
Plastic Man. Ayan. Taga ano rin to, ito, taga Real.
Ito, ati hulog nila yung parachute.
Andiyan yata si ano?
Ah?
Asian. Christoph. Kaya ano yan? Cristobal ba yan?
Bumaba.
Oo. Ay, kaya ano pala ito ano?
Christoph pala yan, ano? Isang Christoph dos.
Asian Cristo.
Cristo, Christoph.
Oo.
Cristo. Cristo. Ano eh? O P P.
Global.
Cristo. O F F pala.
Cristobal yan? Ano sabi na
Sa ano na yan, ang Martipit.
Sa tatay niya ano yan? Si kay Unding, ayun, ano?
Sa kumpanya yan, Martipit hindi.
Kaya ano yan, yung tatay nila.
Maganakan lang.
Tatay.
Tignan niyo yung
Yung tatay nila. Tatay ng asawa nila.
Hindi niyo tinitingnan ay.
Eh, Chris.
Ah, nalugaw pa yan.
Ay, lugaw na yan.
What's your bad?
Layo naman.
Ano lalagyan ng paminta?
Shout out. Kulang mo dun. Lamang kang shout out.
Bawas na, babawasan. O, hindi, hindi tama, babawasan ay. Dali naman ninyo yan. Babawasan ay hindi, hindi tama.
Bukas ang isda.
<laughs> Pag inagalaw, hindi ari.
Tanggal na pala ito mo.
O, kanina. Hindi ko nga naramdaman. Bakit natanggal na?
Wala, patay na eh.
Hindi na nagpalibig.
Ayun, tatanggal natin dito. Si Buding.
Ayan, bali ito yung bangka. Maliit lang pala yung bangka nila, no? Hindi kagaya ng kapon. Kapon ay may kalakihan. Kita natin. Salamat na makina na yan.
Dati mga pala to.
Natin, natin. Natin ba?
Ay, yung dinala natin, Andre.
Eh, ano yan?
Yung isa.
Eh, dala, kaya ano yan?
Nasunog yung series.
Kaya, kaya.
Christian Yuri yun. Nasunog yung series doon.
Yuri yun.
Doon sa ano ba, sa tabi? Doon sa tabi, may nasunog na series doon.
Oo, oh, nasa may sa...
Noong isang araw.
Ay,
Ano nga kami ng buhay-buhay? Ha? Nagsunog kami ng mga puno. Ay, yung nag, ano nga kayo ng babae?
Kaya,
Hindi, kayo kayo. Kaya
Buhati pa yan. Marami pa yan. Naano pa yan.
Sunog ang series.
Ha? Tatagas. Ay, hindi. Tatagas talaga ito yung nakalibil. Nakalibil yun.
Hindi labas yan, kinakaribil yan. Hindi yan dadaan ng tubig kasi giawas. Kaya ang tawag ng level, kaya magdagdag ka ng tubig, kaya sige labas.
Yan, natayos pa yung isda natin. Sana yan kasi pag-uwi natin ay maganda yan para mapamahal.
Mahal ang kilo. quinse na lang.
Para lumalaki yata kuya Buboy ang tiyan mo.
Awag.
Nakakagito rin yata ito oh. Lumalaki.
Mamaya, hindi pa yata natatanggal.
Malayo pa, malapit pa.
Mamaya na, pag natanggal na.
Hindi, baka bumangga tayo. Ayan sila, oh. Baka bumangga. Baka hydraulics naman.
Ma, yung pala napansin si Dudong pala, kalbo na rin.
Mga balak.
Tapos naka-orange pa, para kasi Bibi Ama, nakakulay orange pa. Alam ko, ay, palabagin din pala sa'yo, kalbo no?
Ano, laglag na?
Naka-orange na damit. Bibi Ama.
Ako!
Ito naman sila parang
Bayaw niya yan ay.
Dating bayaw.
Ay, ngayon, ay wala naman.
Bayaw yan, bayaw.
Aray ko! Dati, bayaw niya yan.
Nino?
Huwag magpakita, baka magalit galit sa inyo,
Eh, gabi.
Didim.
hindi na bariyay.
Ayan.
Oo.
Ay ngayon.
Ay, hindi na.
Ilaw na. Ilaw.
Bayaw na hilaw.
Ay, wala na sila.
Bayaw sa'yo, bayaw!
Tutok pa talaga yun.
Shoutout nga pala kay Dem at saka sa operator na ito.
Galit ako sa akin yung ganun.
Magagalit. Ah, bakit? Hagalitan lang.
Huwag ka magpakita, baka hindi ito bariyay.
<laughs>
Ay, taga-bukid baga. Ang asawa na ngayon ni anak ni Pataka.
<laughs> Nag mamarites ka.
Hindi oh.
<laughs>
Balik yung ina niya si ano, si Chris.
Chris.
Yung may-ari niyang bangka.
Eh, di.
Ah.
Yung ina niya, at si Nini naman ay kapatid ni ano ay asawa ni Pataka.
Huwag lang man.
Paul, si ang kapatid asawa niya si Nini, yung asawa ni Pataka.
Yan mga tropa, tatanggalin na yung ano, pa parket.
Di lang tali rin.
Sige, sige, sige.
<laughs> Ano hirap. Ay, madali na rito.
Ganyan yung parang cute namin sa taas. Ganyan din kalaki. Kami kala ng Chicago.
Ay, ah, anyos.
Palaki ng parang, palaki ng palaki. Bawat ano namin ha. Palaki ng palaki bawat bato namin. Tatagalan, putok talaga eh.
Wala na pala kang butas. Ay, di talaga pwede magbutas yan.
Oo, bigla na bumalag ay malakas. Eh, wala na pala. Iwa-hiwalay na, putok na pala. <laughs> Maliit lang, kahit maliit lang ang butas na yan. Talagang, ay.
Ito yung pangtaan dyan. Ano ba yan?
Ara-ara ay.
Nga, ganyan kay, ano yan, kay Makmak.
Yan.
Wala na nga siyang, ano, sira na nga.
Up.
Oh, may daming galunggong doon. Ay, nilagyan na ng isda.
Nasa sa
Hindi dapat naglalagay ng isda diyan.
Okay.
Ano ng daga?
Dala natin sa Okay, okay.
Eh, pag pati hindi tayo para cute ay sigurado mamamaw diyan.
Pipilitin niyo yung ano para kita yung mga damage yan ay.
Ihaw.
Pagkailang gawin ko ay ganun din.
Ay, takpan dapat yan. Huwag pabayaan na walang takip.
Okay.
Pag pinabayaan walang takip, ay sigurado.
Yes.
Oh.
Ito guys, bali na ihulog natin. Ito na mga gamay niya.
Dali mo na, dali, dali. Bilisan nyo.
Bayan na, bayan na!
Bilisan nyo, go!
Habaan mo, habaan mo, Mak. Mas, uh, mas mabilis talaga, mas mabilis talaga sa si Chapo.
Di, kasi dilawan, kasi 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 dilawan.
Chapo talaga.
Tataranta si Makmak ay. Ah, mahaba na ang ano.
Sige. Ganyan nyo.
Di kayang kalasin ng pako yan. Baba!
Oh, grabe talaga ni Wilfred mo.
Alanganin pa. Ayun guys, abangan nyo na lang yung pag-area namin bukas umaga. Kung ito ba'y makapagpauwi sa amin o makakapuno kami ng bodega. Ayan, abangan nyo mga tropa.
Oh, maglibahot yung balahibo ah.
Sana makarami kami para uwi na kami bukas at sa atres ay umpisa na lalakas ng habagat.
Tres na bukas. Bukas na.
Eh, kaya nga, ito pre, wala akong sinabi sa isang araw. Ayan. Sana makarami na kami rito sa pag-area namin bukas ng umaga.
Grab, meter mo na muna yaw.
Hindi nga lang, at itatali sa ating pagtugan.
Ayan mga tropa, yung bata.
Tama yung bigay. Ano pa talaga?
Doon na lang, dami-dami.
Tuloy mo diyan, dahil papuputulan dito.
Sakit pala itong kahoy na ito. At saka may malapad na isang kahoy. Oh. Ugat ito! Itong ako na ito ugat. Ayan o. Yan, shoutout kay Linux Vlog.
May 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 pala dyan ay. May pala dyan lubog.
Ano, putol mo na!
Ano?
Sige, sige, sige.
Wala, wala. Meron, dito na lang ko
Sige, diretso mo na. Naput na.
Dito na mo na yan, dalawang kailangan.
Ha?
Dito na sa'yo. Putol ni Wilmer.
Paila, lubid, paila ito! Mac! Kaya mo to.
Ayan guys, kukuha lang tayo ng pang thumbnail sa ating YouTube channel. Ayan.
Ba, may mga salmon no.
Ayan, thank you for watching mga tropa. Hanaantayin nyo na lang yung pag-area namin bukas ng umaga sa next video. Ayan. At shoutout nga pala, pasuporta po.
Mga Pacifico, daming isda oh. Ayan.
Uy, ang dami mga isda na ito.
Uy. Ayan, ah.
Oh.
Dito na, lululutan na lang.
Uh, daming isda mga Pacifico.
Kitang-kita no.
Ilang kilo na.
Dito, dito.
Hindi ko pa nakikita na.
Ha?
Paparakit.
Ayan mga tropa, sa lahat ng mga kapanood nitong video na to, ha, pasuporta po naman kay Pacific Vlog. Ayan, isa po nating mabait na kaibigan dito sa Bangkang Juam Tres.
Ayan, maraming salamat po.
Isang katropa po yan. At saka si Linox Vlogs. Yan, pakisuporta po yung kanyang Facebook page. Ayan, maraming maraming salamat po.
Malalim pati pagtubad na.
Bye-bye!
Kapag
Atras na, atras.
Ayun mga isda, oh. Ayaw umiwalay sa batang.
Ha? Atras, atras na yan.
Ito mga tropa, unang pasipad ni Kuya Inting dito sa batang na ito. Tingnan natin kung anong klaseng isda ito. Tulingan.
Tulingan.
Ayan mga tropa.
Pagabay na, pagabay.
Kahapon, unang pasipad niya doon sa batang na inarya namin kanina umaga ay pakoy.
Tatay Inting.
Ngayon naman ay titingnan natin kung ano ito.
Uh, daraw sa batang.
Dilawan. Ay, dilawan!
Aba, dilawan na.
Ba, dilawan! Ay, ako, dilawan nga ako!
Oh, ay dilawan.
Oo.
Ayan mga tropa, dilawan.
Walang gagaya!
Unang pasipad. Woo! Kuya Inting, ano kayo?
Dilawan.
Walang gagaya, dilawan yan.
Yeah, ang tibay talaga yung matandang ari ba?
Ayan mga tropa.
Talagang, yeah. Tibay talaga na rin matandang ari, walang katulad ari.
Oh, kahapon ay pakoy.
Yung ari.
Matanda bagang.
Tapos babaero pa talaga.
<laughs> Ayo, oh.
Babaero po yan, mga kapasipik, kahit matanda na.
<laughs> Umay, umasalis ka ba yawa?
Ayo. Oh. Oh.
<laughs> Ayan mga tropa, oh. Ayan.
Yan po si Tatay Inting, yan po ay ano.
Yan, yan po si Tatay.